Napakabuti ng Panginoon! Matagumpay na nailigtas ang dalawang batang lalaki na napaulat na nawawala matapos mahulog sa isang irrigation system sa Sitio Pangulo, Barangay Carangian, Tarlac City. Batay sa ulat ng mga otoridad, tatlong bata ang tumatawid sa irrigation noong ikatlo ng Setyembre nang tangayin ng malakas na agos ang dalawa at tuluyang bumagsak sa isang sinkhole. Mabilis namang nakapagsumbong ang ikatlong bata na naging susi upang agad na makapagsagawa ng search and rescue operation. Magdamag na nagsanib puwersa ang Bureau of Fire Protection, City, at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices, Philippine Coast Guard, P N P, at mga barangay officials upang masagip ang mga bata. Gumamit sila ng sandbags at diversion ng tubig upang makontrol ang malakas na agos ng irrigation. Matapos ang mahigit dalawampu't apat na oras na walang tigil na operasyon, matagumpay na nailabas ang dalawang bata mula sa irrigation cave, kapwa buhay, at nasa ligtas na kalagayan.